Hello po, for today's video tayo ay magluluto ng noodles. Ayan, na sotanghon. So itong noodles sotanghon ay binabad ko na dito sa tubig. Dalawang piraso po yan na sotanghon. At meron ako ditong um, cabbage or repolyo, isang itlog at Knorr cubes. Ito po ang ating lahok, isang crab stick, mm, ano to? Parang chicken balls to, at pork and uh, beef mince. Ayan. So, start po tayo sa ating pagluluto. At dito po ay nagpakulo na ako ng inuming tubig at ilagay po natin ang Knorr cubes dito. So, durugin ko po yung Knorr cubes para magkaroon na tayo ng ano, ng magkaroon ng lasa yung ating pinakukulong uh, tubig dyan. So, ito, para sa ating noodle soup. Lagay na natin yung chicken balls and pork na hiniwa ko ng maninipis at yung beef minced beef. Ayan. Halo-halo na natin. Tayo natin kumulo. Para madaling kumulo ay ating takpan. Check natin. Ayan na, kumulo na siya. So, <clears throat> ilagay na natin yun. Ilagay na, ilagay ko po yung itlog kasi lalagain po natin yan. At ang ating noodles sotanghon, ilagay natin. Binabad ko na siya sa tubig para hindi siya umalsa ng umalsa na minsan nauubos na yung sabaw natin. <clears throat> At dito, maglalagay ako ng kaunting black pepper. At patis. Total, meron na siyang, ano, <clears throat> meron na siyang uh, Knorr cubes. Hindi ko na siya lalagyan ng magic sarap. Lagyan ko kaunting asin.
At haluin natin. Sa tingin ko yung sabaw natin is not enough. Pero ano, dagdagan ko na lang siya. So, dagdagan ko po ang kanyang sabaw hanggang gaan. At antayin po natin kumulo. Ayan. Natin to. Tamang-tama yung aking nilagay na ano na tubig. So, itimplahin po natin. Ah, kulang pa siya ng asin. At lagyan ko pa rin siya ng magic sarap. Kasi kulang yung isang Knorr cubes. Konti lang. Hindi ko po inuubos yan. Mga tatlong beses ko. So, meron ako dito hot sauce. Ayan. Ilagyan natin siya. Hindi pa pala ito bukas. Ayan. Lagyan natin. And, <clears throat> oh! Ibig sabihin nabiak. Hala, nabiak nga. So, wala na yung kanyang <laughs> ano. Okay lang. So, tanggalin na lang po natin tong itlog. Nabiak siya. At ilagay ko na ang ating uh, gulay. Diba? <clears throat> So, so dito, ilagay ko na ang ating crab sticks. Akin na lang siyang hiwa-hiwain. Ating crab sticks. Ayan. Ang daming sahog niya.
Wow! Ito yung aking almusal today. Uh, Sunday po ngayon. Sunday ng umaga. So, ayokong magkanin. So, dito tayo sa ating noodles. Madami din po to. Good for three person ito. Ayan. Pero mag-isa lang ako, so kakainin ko ito for the whole day. <laughs> Ayan. So, thank you so much po sa inyong lahat dyan. At mega love shout out. Ayan. Check po ulit natin ang lasa. Ayan. Gusto ko sana yung nilaga na sa na itlog. Pero pwede pa yung ilagay natin, i-toppings natin sa taas pag mamaya na sa presentation. Ang sarap! Ayan. <clears throat> Pero mas maganda yung mamaya mag-a-add ulit ako ng hot sauce sa ating presentation kasi konti lang yung anghang. Ayan. So, pag naluto itong ating ano, um, repolyo, medyo hindi pa siya. Oh, ayan. Ah, maganda kasi pagluto. Ako kasi niluluto ko na hindi naman siya ganun ka-overcook kasi alam mo na ang ating tiyan ay we are not young na, nasa senior na ako. So, gusto ko medyo luto para hindi tayo masira ang tiyan. Dahil alam mo na pag may mga senior na medyo may mga hyperacidity, mahina ang panunaw. So, yan. Kailangan lutuin natin ng tama ang ating mga gulay. So, ito, pwede na to. Takpan ko lang siya. I-off ko ng apoy at takpan ko lang yan bago i-present sa inyo. Pwede na siya. Kasi, ano, kunti na naman ang sabaw, oh. O, diba? I- inano ko na nga sa, sa ano eh, inano ko na sa, babad, binabad ko na yan sa tubig. Tapos dinagdagan ko yung sabaw. Pero dahil dalawa po yung dalawang ano, ah, na dalawang balot na ano na sotanghon, kaya medyo madami-dami din siya. Kasi kung isa lang, ay sus, isang kainan ko lang yun. Yan, para sa akin.
Ito. Ah, saan ito? Sa crabs. So, hanguin na po natin at ilagay sa ating uh, serving bowl. Takpan ko muna una after a few minutes bago ko ilagay sa ating serving bowl. So, ayan na po ang ating uh, noodles, sotanghon noodles at ang itlog na nawasak. So, patak-patakan ko na lang siya dito ng, ng uh, ayan, spicy sauce. So, ayan. Thank you so much po sa inyong lahat sa pagdalo nyo sa aking premiere for tonight. This is LORYS Kitchen. Thank you so much and kain na po tayo. Masarap po ito sa tag-ulan, ang ating sotanghon noodles with uh, minced pork, ah, minced uh, ground, ground beef and um, pork na, na slice. Ayan, with isang cra- crab stick. Ayan. Thank you and big love shout out sa inyong lahat dyan. Kain na po tayo. Bye!